Ang makasaysayang lungsod ng Caloocan ay isa sa mga lungsod na bumubuo sa Kalakhang Maynila. Ayon sa kasaysayan, ang pangalan nito ay nag-ugat sa salitang kolokyal na luok o kalook-lookan na ang ibig sabihin ay ang pinakaloob na lugar. Ang Caloocan ay kilala dahil sa naging malaking role nito sa kasaysayan ng Philippine Revolution noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Bilang tanda, ay dito itinayo ang monumento ni Bonifacio at ang shrine ni Apolinario Mabini. Ang kwento po natin ngayon ay nangyari sa isa sa one hundred eighty-eight na barangay na nasasakupan ng Caloocan City. Ito ay ang pagkamatay ng isang dalaga noon lamang nakaraang linggo sa Barangay dose, Caloocan City. Samahan niyo po akong alalahanin ang naging masakit na katapusan sa mga pangarap ni Daisy Mae Notario. Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang ating notification bell para ma-notify kayo sa mga bago nating upload na videos. October twenty-three, twenty twenty-three, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng kapulisan sa Caloocan City tungkol sa nangyaring pagkamatay ng isang labing-siyete anyos na dalaga na kinilalang si Daisy Mae Notario. Ang krimen ay nangyari sa inuupahang bahay ng pamilya ng biktima sa Block thirty-nine, Lot two sa Balo Street, Barangay dose, Caloocan City. Ayon sa initial investigation na ginawa ng Caloocan Police, bandang alauna y medya ng madaling araw nang maganap ang krimen. Ayon sa isa sa mga kapitbahay ng pamilya, ay nagising siya nang marinig ang palahaw ng dalaga na tinatawag ang kanyang ama. At nang tunguhin niya ang bahay ng mga notaryo, ay nadatnan niya ang dalaga na naliligo sa sarili nitong dugo. Agad siyang humingi ng tulong sa iba pang mga kapitbahay na siyang tumawag rescue team sa kanilang barangay.
Kasi sumisigaw na pa. Tapos bumaba ako, nagtanong ako sa manugang ko, anong oras? Ang sabi niya, alauna trenta y otso. Tapos kin-search namin, inilawan namin. May nakita, nakita ko yung si Daisy Mae duguin. Tapos, ano, nagkatok ako dyan sa mga kamag-anak. Bunjing, Bunjing, tulungan mo naman si Daisy Mae doon. Kukuha ako ng barangay saka ambulance.
Ayon sa barangay rescue team, ay gumagalaw pa ang dalaga ng kanilang datnan, kaya naman ay agad nila itong idinala sa pinakamalapit na ospital. Ngunit dahil sa malalang tama nito sa kanyang ulo, ay hindi sapat ang kagamitan ng ospital, kaya naman ay inilipat ito sa Jose Medical Memorial Center. Ngunit diniklara ito ng mga emergency doctors doon na wala ng buhay upon arrival. Sanhi ng severe head traumatic injuries o mga malalalang sugat na natamo nito sa kanyang ulo.
Nung dumating ho kasi kami, gumagalaw pa. Iniinda niya yung sakit ng ulo. Nung makita namin, basag ho yun dito eh.
Nang tunguhin ng mga investigador ang crime scene ay magulo ang loob ng bahay. Ayon sa ama ng biktima na si Tatay Efren Notario, ay mag-isa lamang ang kanyang anak sa bahay dahil sa namili at nagdala siya ng mga paninda sa kanyang asawa sa Bulacan.
Balak ko umuwi kaninang maga. Kaso, tumawag yung mga pinsan niya, may sugat daw si Daisy Mae sa ulo. Nung pagdating ko namin sa ospital, nakabalot na.
Pagnanakaw ang isa sa mga tinitingnang motibo ng krimen batay sa initial investigation na sinagawa ni na P S S G Bernard Kenneth Misagal at P S S G Nino Nazareno Pagirigan ng Caloocan City Police. Base na rin sa statement ng ama ng biktima hinggil sa ilang mahahalagang gamit nila na nawawala.
Wala yung panggawa ko ng gulong, cellphone niya, pira niya.
Na-recover sa crime scene ang duguang martilyo na siyang ginamit na murder weapon base sa mga sugat na natamo ni Daisy Mae sa kanyang ulo. Bilang bahagi ng kanilang investigasyon ay nakahanap sila ng ilang C C T V na naka-install sa area at sa kanilang ginawang pag-review sa mga footages ay isang lalaki ang nakuhanan ng C C T V na pumasok sa loob ng bahay ng biktima noong madaling araw ng October twenty-three, twenty twenty-three. Ito ay ang kapitbahay ng mga notaryo at isang pintor na si Rafael J. Allison. Dahil dito ay agad silang nagsagawa ng manhunt operation laban sa person of interest na si Allison. Ito ay kanilang naaresto noong October twenty-four ng alas siyete trenta ng gabi sa pinapasukang trabaho sa Nadurata Street, Barangay eighteen, Caloocan City. Nakuha sa sospek ang damit na may mga matsa ng dugo, ganun din ang wallet at I D ng biktima. Ayon sa sospek, ay nakainom siya nang gawin niya ang pagpatay. Pagnanakaw lamang umano ang kanyang pangunahing motibo nang pasukin niya ang bahay ng mga notaryo. Subalit nang magising ang dalaga, ay nagsimula umano itong sumigaw. Kaya naman ay pinalo niya ito ng martilyo sa ulo hanggang sa mawalan ito ng buhay. Ang sospek ay sinampahan ng kasong pagnanakaw at pagpatay sa piskalya ng Caloocan City at ito ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng Caloocan City Police habang naghihintay ng mga paglilitis. Si Daisy Mae ay inihatid sa kanyang huling himlayan sa Sangandaan Cemetery. Ayon sa magulang, ay mabait at matalino ang anak na si Daisy Mae. Sa katunayan, ay eskwelahan at bahay lamang ang palagi nitong pinupuntahan. Consistent honor student din ng dalaga mula pa noong nasa elementarya at mataas ang pangarap nito sa buhay. Pangatlo si Daisy Mae sa tatlong magkakapatid at nais nitong makapagtapos para maiahon ang pamilya sa kahirapan.
Ngunit lahat ng iyon ay natuldok ang lahat dahil sa isang karahasan.
Napakabait po nun. Ano lang yun, bahay, eskwela lang yun. Pagdating nun, akyat ka agad. Ang liit naman nung tinitira namin eh.
Papasalamat po kami sa mga tumulong na mga pulis para mabigyan po ng hustisya po yung sa nangyari sa pinsan ko. Sobrang sakit po, oh, syempre, di po namin nakalain na ganun po yung mangyayari, yung sinapit, sinapit po niya.
Shoutout po kay Ma'am Maria Pilar Monfil ng Pila Laguna, galing po kay Sir Clark Nikento. Kay Ma'am Faith Acobo sa Singapore. Ma'am Maribel Espino, salamat po ma'am. Ma'am Leah Lynn, sumulat from Mercedes Camarines Norte. Sir Ronel Lacno, hello daw po sa Lacno family. Ma'am Gemaline Hernandez sa Jeddah, Saudi Arabia. Ma'am Daba Hakam sa, sa Dubai, hello daw po sa mga taga Sorsogon, lalo na sa mga Erosanon. Kay Sir Benjamin Bautista, hello po. Sa Rodjan T V na laging nakatune in, hello po kay Ate Ayet at Junior sa Manila. Kay Kuya Jose Gerson Labiste, shoutout daw po sa family niya sa Cebu nga Cebu, lalo na kay Mama Mila at Ate Lynette. Sa Choi T V sa Iraq, kay Ma'am Sally Estaura sa Dammam, Saudi Arabia. Kay Ma'am Maria Princesita Aquino sa Qatar. Kay Ma'am Ashley Besina sa Dubai. Kay Sir, at kay Sir Rayel Bravo. At sa inyo pong lahat na walang sawang tumatangkilik ng atin pong mga videos. Maraming maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po. And see you in my next video.